Balikan natin ang mga salimbayan ng balita. Unahin natin si R H five Val Gonzales na nakatutok sa mga isang bus terminal dyan sa Cubao, Quezon City. Val Gonzales, Val, go, go, go!
Anthony, walang bus, walang dumarating na bus dito sa uh, Ceres Bus Terminal, dito sa kanilang uh, terminal, dito sa uh, kanto ng, uh, ng uh, New York Street at Annapolis dito sa Cubao, Quezon City.
Ah!
Kaya ang resulta, etong aking nasa likuran.
Naku po.
Eto, napakaraming mga pasahero. O dandan itong uh, mga pasahero na ito na ang lahat ng mga ito ay magpapasko sa daan kung, kung mayroong darating na bus.
Naku po, nanang ko po. Kailan, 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 kailan pa sila dyan?
Eh, yung iba kagabi pa.
Naku. Mm-mm.
Oo, kagabi pa.
Yung ba Ceres eh, saan pat-, patungo? Saan bang biyahe yan? Yung Visayas?
Lahat, lahat ng ito, lahat ng ito, Anthony, ay patungo ng patungo ng niya Iloilo. Iba't ibang lugar, bayan sa Iloilo.
Il- Naku. Naku po, nanang ko po.
Ah, kausap, kausap ko kanina, Anthony, yung uh, yung uh, dispatcher ng uh, Ceres Bus, itong si Mabel Andales. Ang kanyang ikinakatwiran, lahat ng tatlong port, lahat ng tatlong pier na daraanan ng kanilang mga bus unit pag sumakay sa Roro ay nagkaka-traffic-traffic, kaya walang dumarating. Walang dumarating yan na bus unit dito sa lugar nito. Pero bago mag alas siyete ng umaga kanina, mayroong isang uh, unit ng uh, bus na na-dispatch mula uh, gabi hanggang kaninang madaling araw ay pangatlo pa lamang yung umalis bago mag alas siyete. Ang uh, uh, six forty-five ng umaga ay umalis yung isang uh, bus unit. Ayun ay puno ng pasahero. Pero yung inaasahan na dalawampung unit na magsasakay sana dito sa mga pasaherong ito pauwi ng Iloilo, na kapag ka-regular na araw walang traffic, yung regular na biyahe labing walong oras. Pero ang uh, binabanggit nitong mga nitong mga, mga, mga matagal na umuui ng uh, Iloilo, abutin sila ng uh, higit pa sa isang araw. Mahigit dalawampung uh, oras yung uh, ibibiyahe nitong uh, mga mga kababayan natin na nandito at naghihintay ng himala na darating na, kung may darating na bus dito sa dito sa bus terminal dito sa Cubao. Yung tatlong mga mga pier na dadaanan nito, ang una siyempre itong nandito sa may Batangas, yung uh, Batangas Pier, yung uh, pier sa Roxas Mindoro, at yung pinakahuli, yung Caticlan Port. Lahat daw ng kanilang mga bus unit ay uh, natatraffic doon sa tatlong uh, port na yon. Kaya itong ating mga kababayan dito ay, ma'am, ma'am, saan po kayo papunta sa Mindoro? Ito si sir. Saan po kayo papunta, sir?
Estancia po.
Saan?
Estancia, Iloilo.
Estancia, Iloilo. Anong oras po kayo dito, sir?
Five. Five, five fifteen.
five fifteen. Anong oras po yung supposed to be biyahe po ninyo?
Sabi seven po.
Seven. Oh, may ticket pa kayo?
Meron na po.
Oo. Uh, anong binabanggit? Bakit alas siyete na wala kayong bus?
Ay, hindi rin, ayun, hindi rin daw nila alam.
Na dapat nakamonitor yan na, na alam nila kung may darating na bus o hindi. Nag-aabiso sila dapat.
Oo.
Tama, tama 'yon.
Wala eh.
Tama yung tama yung si tama 'yon.
Ang sagot lang, hindi nila alam.
Mm.
Oo. Eh, alam mo, <clears throat> alam, alam mo Anthony, kanina mayroong isang nagrereklamo rin na lumapit sa atin dito. Eh, hindi na raw kumikibot, wala nang maisagot yung nagbibigay ng ticket. Ang sabi naman nitong uh, gwardiya na kausap ko, ay uh, hindi na makapag-i-issue pa ng, uh, ng, ng, ng bus ticket. Wala nang i-issue pang uh, bus ticket dahil lahat ng mga darating sa mga oras na ito, kung wala kang ticket, chance passenger. Ang problema, yung uh, dalawampung uh, mga bus unit na hinihintay, hindi pa dumarating. Sabi ni Andales kanina, yung dispatcher, doon sa pitong unit na bus, may sasakay naman na lahat ng ito. So yung natitirang labintatlo, Anthony, ayun na, yun na yung uh, para sana doon sa mga chance passenger.
Pero pero Val, Val, tama yung sinabi nung kabayan natin na yan, taga Estancia Iloilo. <clears throat> Maganda, tama yung sinabi niya na yon na na meron naman silang nabook na ticket, nakabook naman yung ticket nila. Dapat yung bus company, alam naman nilang hindi darating, na monitor man lang sana nila na, halimbawa kung naipit sa port yung uh, mga bus nila galing na Iloilo, na hindi na nagpunta dyan yung mga tao, hindi muna nagpunta, di ba? Hindi muna nagpunta. Eh, eh, siya lang ba mag-isa? I'm sure may kasama pang pamilya yun eh.
Meron, may kasamang uh, anak at yung kanyang uh, misis.
Oo. Oo. Y- yun ang kagandahan sana nung online ticketing system, di ba?
Oo.
Pero kapag ka, katulad din sa eroplano, kapag ka madidelay yung flight mo, um, uh, hours ahead, sasabihan ka na, i-message ka nung, uh, nung uh, kung sino man yun, uh, airline company, sasabihin na ang flight mo ay madidelay ng dalawang oras.
Hmm. Hmm.
Di, hindi mo na pupunta sa airport. Ganyan din sana yung ating land transportation, di ba, Val?
Hmm. Oo. Ito, balikan ko si Kuya. Sir, uh, magkano po yung pamasahe po ninyo? two five po.
two five per person. two five per person.
thousand, oh, per, per, per person.
Oo. Oo. Oo.
Per head. Oo, per head.
Uh, per, per head.
Oo.
Saan po kayo uh, uh, to, saan po kayo saan po kayo naka nakatira? Saan pa ho kayo galing?
Ah, S M North po.
S M North. Eh di sana kung uh, naabisuhan man lang kayo nung nung bus company na madidelay ng mga dalawang oras o tatlong oras o limang oras, eh di nasa bahay lang sana kayo at hindi kayo nangakasalampak diyan, ano?
Opo, sana nga po. Eh, ay nagaan nga po namin para makapwesto yung gamit namin bagahe ng maayos at makapwesto ng maayos din sa basana.
Oo.
Eh, kaso, ah, anong oras na po, wala pa rin.
Oo. So hanggang ngayon wala pong sinasabi sa inyo yung bus company.
Wala po, wala po. Wala po nga.
Ay, pam, eh paano? Maghihintay lang kayo dyan.
Ah, parang gano'n na nga po.
Sus Mariosep. Ay nako, eh, eh il- yung kasama niyo pa ba eh, uh, ilan? Ilan kayong family members diyan?
So, isang bata.
Oo, eh kawawa naman yung bata. Ah, lalo na pagka uminit diyan sa lugar ninyo.
Pero po yung ito, may mga ano, sanggol pa talaga.
Oo, nako, ang bihira naman. No. Okay, uh, partner, eh, ingat kayo, ingat kayo.
Oh, ayan, Anthony, meron pa nga, meron pa nga uh, eh, binubulong sa akin si Kuya, yung twenty percent discount kay estudyante, eh, hindi rin ibinigay sa kanila. Eh, paano pa, eh, ito yung mga panahon na kailangan talaga yung uh, L T F R B eh, dito sa mga terminal ng bus dahil yung twenty percent ang laki nun, Anthony.
Oo, yung pa isa. Oo. <clears throat> Nako. Mm. Eh, talaga. Oh, eh, kung, kung, mm.
Ang laki nun. Pero hindi ibigay sa kanila. Yung discount, uh, sir?
Hindi po, kasi naka-discount na raw po kami. Kapag dito daw po kami sa Terminal two seven, kapag doon two five, kaya wala na po discount yung ano, estudyante. Kasi naka-discount na kami ng two hundred. Kaya wala na siyang discount.
Mm. Hindi, hindi ba twenty percent? Kung twenty percent yung discount, de twenty percent ng two seven, eh de five hundred forty yun.
Apo.
Oh, eh, ang bihira.
Eh, yan po ang ano nila. Ah, nakasave na raw po kami ng two hundred, kaya wala nang discount yung ano.
Eh, nako, eh, mabu- mabuti.
Parehas na lang po yung ano. Hindi po. Doon sa may, basta yung may terminal, ah, yung, apo, doon kami kumuha.
Mm. Mm, nako. Mm. Oh, eh, di bale, ikuha natin yan, uh, ilapit natin sa kinaukulan.
Oo. Oo. Yan yung, uh, yan yung uh, masakit na katotohanan.
Oo. Uh,
Lahat nito nakatunghay, nag-aantay doon sa pagdating ng uh, bagyo.
mm. Walang bubong yan ha, walang bubong.
Wala, walang bubong.
Walang bubong. Pagka, umu- pagka umulan yan, pagka umulan, o kaya ay, kawawa yung mga may mga lalim, may mga dalang bagahe na yan.
Ayun, oo. Ito nga, si nanay, pauwi ng uh, Ilo-ilo din.
Mm.
Ayun, may dala-dala pang refrigerator. Ayun, uh, ayan, ayan, may refrigerator.
Nako. Nako. Pambira.
Ha? Ay, sa inyo ba?
Yan sina.
Sa inyo yung refrigerator? Ha?
Ah.
Sa inyo, sa inyo yung refrigerator? O, yung kay kuya pala yung refrigerator.
Kanya pala yan, oh. Mapun
Nasa harapan kasi ni nanay.
<laughs>
Pero, <laughs> ayun, may dalang refrigerator. Akala ko kay nanay.
Ang bihira, oh. Dinip.
Maria Jose, ba bagong, bagong refrigerator to, kuya.
Oh.
Apo, pasalubong sa nanay namin.
Ayos.
Oo.
May pamasahe rin yung, may pamasahe rin yung refrigerator.
Istansya.
Opo, hindi lang po namin alam kung magkano. Pero ito ang sabi, nasa three hundred ito T V.
Oo, oh, oh, eh, Val, Val, sige na at uh, oh, oh, uh,
Opo.
Yan yung, uh, yan yung uh, sitwasyon, realidad ng uh, buhay.
mm,
Ngayong uh, uh, magpapasko, dagta mga pasahero sa iba't ibang mga bus terminal, eto yung larawan ng Kapaskuhan.
hindi. Mm,
<laughs> Mula rito sa Ceres Bus Terminal, dito sa New York, sa Cubao, Quezon City.
mm, grabe. Mm.
Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.